So ayan mga kabagay, bali papunta tayo ng ospital. Mayroong lumapit sa atin na ano, tropa natin na komando. So bali nagkasakit yung tatay niya, nasa ospital ngayon, naka-admit. So ayan, bali sasamahan natin si Kusang GR, maghatid tayo ng pagkain. So ayan mga kabagay, bali nandito sa ano, sa ospital ng RTN Town Site.
Oh, nagpatid ako sa service ng tayo.
So pupunta natin yung ano,
Kukunin ko lang yung ano, kukunin ko lang yung bill na ano.
tropa natin.
Alim na pa kanina.
Bali lumapit dito doon sa amin si Kusang GR na ano, yun nga isa walang ano, walang pambiling pagkain yung tropa natin. Bilang isang komando, siyempre kahit na sa maliit na tulong makatulong tayo mga kabagay. So ayan, bali yung laman ng wallet ko isa 100 pesos na lang. So binigay ko na sa kanya para may pambili tayo ng pagkain mga kabagay. So subukan natin pumasok sa loob kung papayagan tayo mga kabagay. Yung tatay ng tropa natin, yung tatay niya isa komando rin, kaya kahit sa maliit na halaga isa makatulong tayo.
Akong pagkain.
Ba't ano nangyari sa'yo?
Lagay mo lang yan.
Sa? Uy, ano nangyari sa'yo?
Laksan mo boses mo.
Ano nangyari sa'yo?
Parang magkain ako, magsuka ba? Sabay may marang may mag-stack dito.
Ano nga? Parang ano nga ba? Wala nang ano.
Tapos sikmura ako.
Wala nang panunaw ba?
Baka nagainom ka pa rin.
Hindi, nag-inom. Pa! Bagay na tanong niya kung nag-inom ka pa daw.
Hindi ko nag-inom. Tagal ako lang nag-inom.
Wala ba?
Ayun o, kainin mo yung tinapay.
Oo.
Para malaman ang tiyan mo. Bukas na lang siguro ay
Galing yan sa kanya.
Oo, salamat.
bukas na lang siguro asikasuhin yung request mo na ano para makalakad si GR sa mga tropa.
Nandun ako. Nagpaano ako doon sa barangay. Kita ko sila.
Sweldo bukas.
Hindi ko lang alam kung sahod na.
Pero bukas pa daw yung ano. Yung ano. Magpa-CI lang daw bago para iyan doon tapos kukunin ko na yung bill. Lapit ko kay Kapitan.
Bigay mo kay Kapitan.
Oo. Pag ano, magkain ka muna pa. Oh.
Mamaya na ako magkain. Magsuka ako mamaya na dyan lang. Kay basi magsuka ako mamaya.
Di, escape league kasi ito.
Diyan lang ilagay ba? Eh, magsuka lang ako mamaya.
Oh.
Ilagay mo dyan. Magkain ko ba? Pag kumain ko, yung kanin niya matigas, magbalik. Kinahanglan lugaw talagang kainin ko para magpasok. Tagal na yun, mga
Huwag ka mag-alala pa. Nandito yung junior mo.
Yan yung flashlight ito kay kailangan ko.
Hindi ko alam kung saan nailagay. Parang dito yata.
Wala dito, andyan lang sa'yo. Walang flashlight dyan.
Boss, saan ko ba nilagay yun?
Ikaw nagdala na doon. Ngayon na lang kay mag-isi. Walang flashlight.
Nataranta na rin ako kanina pa. Wala na akong ano. Hindi ko alam kung saan.
Saan mo na, no wicket. Wala ba?
Parang hindi ko talaga naiwan yung sa upuan.
Meron doon, eh, kailangan ko yun.
Trabaho ko kanina eh.
Salamat ako sa kay...
Kailan ka pa sinumpong? Kailan ka pa sinumpong?
Oo. Asawa ko, wala.
Huwag mo nang isipin yung asawa mo na yun. Wala na yun.
Wala na yan, nandyan pa rin.
Pabayaan mo na yun.
Hirap. Iyak siya kasi anak ko eh.
Pasensya ka na dito sa binigay ko.
Oo, mamaya mag...
Kainin mo yan.
Salamat lang ako sa wala naman ako nag-inom. Tagal ako na nag-inom. Yung, di ba nag-traffic enforcer ka pa? Wala na ako nag-inom doon, yung tawangan ako. Tagal ako na nag-inom. Papatay ngayon ako yung aircon, no? Tagal kalamig eh.
Bakit? So mga kakusa, ayan si ano, si Kusang Queyaw. So bali nandito siya ngayon sa hospital.
Punta na ako
Na-admit siya dito. Ano nangyari sa'yo?
pa ko.
Nagsuka-suka?
Oh, suka ko. Pag makakain ako, isukan ako talaga. Yung may para mamaya magbara dito ba? May flashlight eh.
Timbil no? 1-2 lang ba?
Kita naman na ni Kapitan yan.
Hmm.
So ayan mga kabagay, bali ito yung ano, mga kakusa, ito yung kanyang bill. 1,200. So asikasuhin na lang ito ni Kusang GR bukas ng umaga para sa mga tropa. Asikasuhin na lang ni Kusang GR yan bukas.
O eh, kuhan mo ibigay mo na ni Kapitan.
Ako nang bahala ito pa.
Maglakad muna kami.
Tapang. Tulong mo na. Magbalik lang ako mga madaling araw. Ha?
Oo.
Hmm.
Sige, Sek.
Kami.
Salamat lang ako sing. Eh, pakabigay mo na lang ni Kapitan yan.
Oh, sige, sige, sige. Kain ka.
Sige.
Salamat, Chief. So ayan mga kabagay, bali pabalik na kami ng barangay. So naghatid lang kami ng ano, ng pagkain ni Kusang Queyaw mga kabagay. Eh wala pang kain yung ano, tropa.